Sisig, tidtad pata, kilayin, piringi, asadong dila, ligang Pasko, tibok-tibok, sampelot, at marami pang iba. Iilan lang yan sa napakaraming katakam-takam na luto at pagkain na ipinagmamalaki sa lalawigan ng Pampanga. Kaya naman isinusulong ngayon ng mga mambabatas sa pangunguna ni dating presidente at ngayon 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, kasama sina Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr., Pampanga 4th District Representative Anna York Bondoc, at Pampanga 1st District Representative Carmelo Lazatin II para opisyal na madeklara ang probinsya bilang Culinary Capital of the Philippines. At ngayong August 13, opisyal nang pumasa sa third and final reading ang Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines dito sa House of Representatives. Ito ang House Bill Number 10634 o ang panukala na ideklara ang Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines.
House Bill number 10634 is hereby approved in third and final reading. Congratulations.
201 na mambabatas ang bumoto ng pabor habang wala ni isang boto ang tumutol o nag-abstain.
Kakapasa ng Pampanga's Culinary Capital Bill on third reading. So I'm very happy, masaya ako at sana mabilis rin king Senado.
Ang panukalang batas ay naglalayong kilalanin ang masigla at mayamang kontribusyon ng probinsya ng Pampanga sa kasaysayan ng pagluluto sa bansa.
Matagal nang alam, hindi lang ng Kapampangan, kundi ng buong Pilipinas, matagal nang ina-admit at parang binibigay na sa Pampanga yung title na Culinary Capital. Wala namang nagcha-challenge doon na ibang probinsya o ibang rehiyon dito sa Pilipinas. We are merely formalizing or asking the Filipino people through their elected representatives, the congressmen, to acknowledge formally that we are the capital. Kumbaga yan ang resibo natin.
Isinumite ang House Bill Number 10014 noong March 2024 para humiling ng pagkilala sa napakaprestiyosong kasaysayan ng lutuin sa lalawigan at sa pagiging isang tanyag na foodie destination.
Naniniwala ako na importante ito para talagang mapaigting yung ating preserbasyon ng kultura ng pagkain ng mga Kapampangan at syempre maging inspirasyon sa iba't ibang probinsya, mga lalawigan at mga city na talagang palakasin pa natin yung preservation efforts natin towards Filipino food at lalo na sa Kapampangan food.
Ang pagkilala na ito ay magpapalakas sa turismo, lilikha ng maraming job opportunities at magpapasigla sa paglago ng ekonomiya sa mga lokal na komunidad.
It's going to put us on the map, on the tourism map, and also it will make the people officially realize something that they already know, that we have the best food, we have the best variety of food, and that people go to Pampanga just to eat. So it will help us and it will help also the tourism in the whole country. Kasi kekatamu, king Pampanga, ala ta namang beach. Most of the usual Philippine tourism attraction is a beach. Ala tang beach, ala tang diving. So, ang atin tamu, ing pamangan. And we are very unique there. We are unique in the taste and we're unique in the variety. So that's why we capitalize on that uniqueness of ours.
Lubos ang pagpapasalamat ni Governor Dennis Delta Pineda sa mga lokal na mambabatas na nagtaguyod sa panukalang batas. Maging ang naging ambag ni dating Second District Board Member at ngayo'y Executive Assistant 4, Mylene Pineda Cayabyab, na unang nagtaguyod ng isang lokal na ordinansa para ideklara ang Pampanga bilang culinary capital bago pa ang pag-aproba ng House Bill sa Kongreso. Matapos ang pag-aproba sa kapulungan, ang panukalang batas ay isusumite sa Senado para sa karagdagang pagsusuri. Kapag ito ay naaprubahan ng Senado, isusumite naman ito sa Pangulo para sa pinal na pag-endorso bilang isang ganap na batas.